So yun guys, naglalakad tayo ngayon kasi bumili tayo sa 7-Eleven. Anong oras na? 1:52. <laughs> Time check. Yung guys, si 7-Eleven nasa baba. Maglalakad sa gitna ng kalsada. Ayan guys, so malinis na malinis dito. <laughs> Nihingal ako. <laughs> Nihingal ako. Guys. Anong Jollibee pala tayo, isang order lang yun.
Eh, ba't ganyan ka magsalita?
Nihingal. <laughs> Ang bilis ko nang hingalin.
Ano, bilis mo rin maglakad.
Eh paano, nangangalay na ako.
Eh, dapat nga mabagal ka maglakad kasi ngalay ko.
Parang gusto ko nang umupo. Guys, may sasakyan.
Oh, sino yung order niyan?
Baka order mo yun ha, tinuloy mo pa. Sigurado ka talaga. <laughs> Baka hindi mo na-cancel yung order sa Jollibee. Guys, may masipag na worker dito. Tulog na si ate. Ningal na ako. So yun. So yun na nga. Kaya ko yung gumising na mamaya para magpa-medical. May pila kasi dun eh. Haba pa naman lagi ng pila. Kita kami sa bahay guys eh. Nasa taas. Yan. Sakit na tayo.
Kahingal, uy. Kahingal naman, uy.
Ano yan? Ba't pagod na pagod ka? Hmm?
Ano ko? So guys, sa taas na lang tayo kakain. Wala na nila sa taas. Ano ba daw nung nakaraan?
Hmm.
Buti na lang umihi ako ng gabi. Pag ginanto ko pa lang pala to, parang nagbubukas ng kanya. Pag naaalog dahil malakas yung hangin na nakaraan. Ito na nabubuksan. Kaya pala lagi kiniklip.
Ako. Mamaya ko po, full charge no.
Hmm? Di ba ito mag-full charge na?
Full charge na nga eh.
Palitan ko na lang isa.
Ang galing mo yan dyan.
Itong isa para ma-charge.
Huwag na.
Ha?
Huwag na.
Wag na. Sige.
Bakit ka na rito?
Ito tayo guys.
Hinahanap ko na naman yung...
Ubos na itong tempura mo.
Hindi pa.
Kainin mo ba ta?
Bakit mo nga rito? Kalimutan ko.
Oh. Tumatapon na.
Asan na ba yun?
Init eh.
Food trip na naman. Para tong Big Mac guys, yung sa Big Mac.
Iakyat mo yung ano rito. Ganyan.
Dito na lang kaya tayo.
Okay, dyan.
Ito guys yung ating... Hindi mas nasinaksak yung ano.
Itong. Saksak mo yung ano. Saksak mo na yun yung pan. Ay, huwag na pala.
Para maano mo na.
Eh, gitna mo lang yung pan.
Para maano mo na yung lamok.
Ang lamok. Wala naman lamok. Diyan lang. Kasi lumilipad yung alikabok dito. Anak, bakit kasuyo nga?
Ano?
Baba ka muna saglit, please.
Bakit?
Yung sa ilong ko nasa ibabaw ng damitan.
Saksak mo na to.
Ay. Salamat.
Nasa ibabaw na.
Thank you.
Guys. Food trip tayo guys. Ano tong isa?
Eh.
Burger. Angels pala to. Angels Burger. Ito guys.
Isang lalaki naman na nakamotor ang nadaanan ang isang babaeng nakapula. Pero paulit-ulit niya itong nadaanan. May hawak itong kahoy sa kanyang ulo.
Alam nyo na, pag ganitong tatak, 7-Eleven.
Sa pangatlong ulit ng babae ay napahinto siya. Napahinto na rin ang babae ang kahoy. Ito na pala ang hudyat ng kapahamakan.
Wala ka, tali na dito yung sa'yo? Ha? Ah, ito tayo.
Alam na kung ako ko rito, anak.
Sa puntong iyon, tila habulin ang lalaking nakamotor ng babae ay tuloy na lamang itong napatakbo at iniwan na lamang.
ang kanyang motor. Isang lalaki naman na nakamotor ang nadaanan.
Ganito.
Ano to? Saan ito galing? Ako hindi ka nagsasalita.
Dami naman ito, oh.
Niloloko mo ba kami? Pinapasok kayo namin. Kahit hindi namin kayo kilala, tinulungan kayo namin. Ito bang gaganti niyo? Bakit ka naman aalis ka ngayon din? Swerte ka, hindi kami tatawag ng pulis. Ano?
Ah, pag egg pula. Pag dilaw, papi.
Papi.
Mm-hmm.
Hindi ako alis.
Tapos meron pa mga ito.
Masarap yun eh.
Hindi ka aalis.
Hindi ka alis.
Bakit? Kakasilip ba ako dito?
Wala dito electric fan.
Putok ko sa'yo.
Oo, ang init.
Maaga. Matulog na kayo ulit ha.
Sarap pa may hot sauce.
Good night. Good night.
Wala namang hot sauce na lagay si ate.
Excuse me.
Hindi ka na makakain.
Sarap pa naman ni Cosmo. Kaya ano na yan? Tigas talaga ang ulo niya. Hoy, may meeting ka raw kay Marian. Classmate ako ni Ate Marian.
Ano?
10 p.m.? Don't skip your plans.
Eh di umalis ka! Ang arte-arte mo, akala mo kung sino kang feeling entitled? Bagong luto to, tapos sasabihin mo hindi na mainit. Tapos sasabihin mo matapang pa, eh ganyan ang talaga lasa niyan. Nagtitrip ka ata eh.
Wow! So kasalanan ko pa? <laughs> Ang galing ha, so kasalanan ko pa. Nagpapapalit lang naman ako ng pagkain. Sabi ko, hindi siya mainit. At iba yung timpla.
Hey guys, I have good news para sa inyo. Magkakaroon tayo ng open slot for supervisor position. So meaning, isa sa inyo ang mapapromote this week. So alam niyo na ha, kailangan mag-step up kayo, lalo na sa customer service. So good luck, guys. Naku ma'am, nakaka-excite naman po. <laughs> Thank you po. Ah, ma'am, excuse me lang po ha. Yes. Eh bakit pa natin kailangan mamili? Eh, mas nauna naman ako dito.
Nauna ako sa kanya ng almost 6 months. So, dapat ako yung ma-promote. At saka I think ha, mas deserving ako dahil mas marami naman akong alam sa restaurant na to.
Alam mo, malay mo, mapili ka, di ba? Tsaka wala pa naman eh. So keep up the good work. Basta, I'll keep you posted. Babalitaan ko kayo, okay?
Okay po, ma'am. Thank you po. Kung sa tingin mo, malalamangan mo, nagkakamali ka.
Magpapalagay pala dapat ako ng cheese dapat. Kasi ang tabang pag wala.
Meron man din.
Alam naman natin lahat na mas magaling ako sa'yo, di ba?
Hindi.
Especially when it comes to customer service.
Pag wala nga.
Dahil mas magaling akong kumausap kaysa sa'yo. So good luck.